Uh, good and kind person. So, stay that way, stay humble, uh, take good care of yourself, your health, and God bless.
Si
Pero ay niya, diyan kami para sa'yo, Alpha Boy. So yun, happy happy birthday, Asian Pacboy, na mahal na mahal ka namin ng Team Alpha.
Alpha 1. Happy birthday, Alpha 1.
Kita is yan, let's go!
Uh, good and kind person. So, stay that way, stay humble, uh, take good care of yourself, your health, and God bless.
Yun, oh. So, happy birthday sa nag-iisang Asian Pacboy. Sana dumami pa yan, ha?
Pack Boy, Pack Boy, Pack Boy.
Fuck boy, boy, boy.
Ang Alpha 1 ng Team Alpha.
Al at ang rare Pokemon.
Rare Pokemon. Ay nagse-celebrate na kanyang kaarawan.
Uy, ilang taon na kaya yan?
Eh, ewan ko, baka 40 na to eh. Pero ayun nga, Pacboy, isa kang ah, mahalaga sa amin, syempre. Ah, una-una, ah, kung walang Pacboy, wala kaming content.
Oo.
<laughs> Pag walang content, walang Ayos lang. Hindi, ano, happy birthday, alam mo naman.
Basta happy birthday.
Ah, dito kami, sa, kahit yung pagkakapigsa mo, kami naglilinis ha. Tanda mo kung sino yung nasa, nagsisimula ka pa lang nun. Kami yung bumibili ng mga gamot mo, kami nagpapahid. Ako yung katabi mo nung panahong meron kang mga pigsa sa buong katawan. Pero kita niyo naman, ngayon okay na si Pacboy, mabango na, ah, may ngipin na, talagang pwe- pwede lang ano, pwede lang sumali sa mga ano, American Idol to, no?
Buhok na lang kulang eh. Abangan niyo yung regalo natin, walang makapagbigay sa kanya nun, no?
Oo. So, ayan, dumiretso talaga kami.
Tayo lang meron nun.
Nandito na kami sa ano ha, SLEX, malapit na kami dyan. Kailangan nandun kami sa ka- mismong karaw ni Pac.
Oo, di tayo pwede mawala dyan.
Hindi pwede. Pag, pag ano, pag isang Pacboy, kailangan nandun tayo ng Alpha 1, nandun ang Team Alpha nakasuporta sa kanya.
Wala si Alpha 4 eh.
Wala, wala si Alpha 4.
Busy.
Pero ayun nga, diyan kami para sa'yo, Alpha Boy. So yun, happy happy birthday, Asian Pacboy, na mahal na mahal ka namin ng Team Alpha.
Alpha 1. Happy birthday, Alpha 1.
Kita is yan. Let's go!
Jason! Happy, happy birthday, bro. And more birthdays to come and more kapogian to come. Again, happy, happy birthday, Asian Pacboy Worldwide 0.50825 of the universe. For the views.
Yan, syempre gusto ko lang batiin ng maligayang kaarawan ang kaibigan ko na si Jason, aka Asian Pacboy Worldwide. Yan, syempre tol, patuloy lang sa pagpapasaya ng mga estudyante, I mean ng mga tao. Syempre number one yan. And nandito lang kami sa likod mo, tol.
Teka, ano yun?
Team Alpha number one, Carlos Salonga here, I see palagi tol.
Parang may tinatawagan din to ah.
Yon! Asian Pacboy, happy happy birthday sa iyo, brother. Ah. Tuloy-tuloy lang sa pagpapasaya ng tao, enjoy your day, mag-inom ka, maglasing ka, gawin mo lahat ng gusto mo. And ayun, yung regalo ko sa yung sapatos, andito lang sa Raisin Street Sneakers. Pag dumalaw ka rito, kunin mo, brother. Okay? Enjoy your day, inuman na. Team Graffiti number one. Cheers!
Happy happy birthday sa iyo, Asian Pacboy. Isa ka sa mga solid na tropa na mabilis makagaan na ng loob. Isa ka sa mga tunay, bro. Long live and sana marami ka pang birthday na sumunod. Always keep it cool and ride safe always.
Sir Ned.
Yon! Happy birthday, Pacboy! Maligayang kaarawan, maligayang bati. May you have more ngipin to come. Ingat palagi, brother, at marami pa tayong rides na pagsasamahan.
Happy birthday sa'yo, Asian Pacboy! Mabuhay ka hanggang gusto mo! At lagi mong tatandaan, huwag na huwag kang gagamit na ipinagbabawal na sabon. Yan, Asian Pacboy! Let's go!
Ano yung sabon?
Yo! Happy, happy birthday,
Sabon. Sabon. Sabon.
Nako! Mag- maging masaya ka ngayong kaarawan mo dahil maraming sumusuporta sa iyong tao.
Siyempre, wish namin sa'yo good health. Yes.
Yan. Lagi mo tatandaan, di ba, na marami ka pang mapapasaya ang ibang tao.
At saka marami nagmamahal sa'yo.
Sobrang dami. So yun, happy birthday, Pacboy!
Maligayang kaarawan, maligayang bati, Pacboy!
Pacboy.
Wala na masabi.
Oh, sunset ha? Doon ko pa ginawa.
Habol na habol eh.
After the shoot. Ayan. Gusto ko lang batiin ng happy happy birthday, syempre si Asian Pacboy, Jason. Ah, alam naman ng lahat ng team kung ano yung pinagdaanan mo, kung gaano kabigat yung pinagdaanan mo ng mga nakaraan. Pero still, sabi ko nga, babangon tayo.
Hingal ka na.
So, ngayon naman, mukhang unti-unti nakakabangon na. At sana pangalagaan mo na kung ano yung meron ka ngayon. Pwedeng nawala sa'yo ng mga nakaraan dahil naging pabaya ka rin. Pero ngayon, bawi tayo. At syempre, ang wish ko is, yun nga, magtuloy-tuloy yung career. Good health, syempre, Jason. At sana makinig lagi sa amin.
Parang sa'yo dapat yung good
At alam mo naman, lahat naman ng mga sasabihin namin is para sa ikabubuti mo. So, yun lang. Maraming maraming salamat, Jason. Alam mo na, Hammerman. Peace out.
Peace out.
Yeah!
Pero teka lang, meron pahabol. Meron pahabol.
Ito, ito, meron, meron, meron.
Pahabol.
Ay! Lagat talaga to.
Yun.